Hi mga kalabs! Hi mga kalabs! Good morning, good afternoon, good evening. Yes. I'm going to go somewhere. <laughs> Hindi po, ano, lagay ko nga muna to ditong phone. Ako po ay magluluto ng paksiw! Sino nakakamiss ng paksiw dyan? Come on, baby. So, trust me. And I trust you. <laughs> Joke lang. So, today is a cold weather. Yeah, sobrang lamig po ngayon. So, kumusta kayo mga kalabs? Kumusta ang morning? Kumusta yung afternoon? Kumusta yung gabi nyo? And, you know, <laughs> kumusta po? Magluluto ako ng paksiw. Excited na ba kayo? Matikman. Hindi, gagawin ko pa lang po. Ayan. Siyempre, mas masarap yun po. At ang gagawin kong isdang paksiw ay pampano. Woohoo! Tingnan niyo po. Yan, as you can see, pinakat ko siya ng maliliit. May talong ako. Yan, suka, sili. Kung nakikita, yan, yan. Kompleto po yan. Talong, sili, suka, gata. Gata. Yan, may gata. At ang isdang pampano. Yan, so, excited. <laughs> Excited sila. Titikman nila yan. Siyempre, before that, kailangan ko munang i-tidy up yung mga bagay na nakakasagabal sa iyong buhay. Kailangan mong tidy up yan, okay? So, kung alam mong nakakasagabal yan, tanggalin mo yan sa buhay mo. Kasi, magpapabagal yan ng iyong pag-angat. <laughs> Joke lang. Kaya masyado kayo seryoso. Siyempre, yung sibuyas na malalaki yung gagamitin natin. Yung gamit nito, yan. So, dala pa nila to nung nag-campaign sila. Gamitin na natin para naman, diba? Tapos, may bawang, bawang na ako dito. Ay, luya! May luya! May luya! Yan. So, let's go and start it! Hiwain ko muna yung mga dapat kong hiwain. Parang i-tidy up muna natin yung mga dapat natin i-tidy up bago natin ipagpatuloy yung journey sa buhay natin. <laughs> So, teka lang mga loves.
What happened? So, as you can see, now you see, mas maganda po dito ko lalagay yung phone at safe siya dito. Okay. Yan, maganda na ba ako, mga kalabs? So, yan. Nangamot eh. <laughs> Bago natin hiwain yung mga gulay, mamaya na yung paksiw. Pero actually, sa Pinas, yung isda muna yung niluluto ko, di ba? I mean, yung parang hinugasan mo, and then, ako po, sa totoo lang, pag pagkain ko, hindi ako ganun kaselan, okay? Basta nabalatan, nahiwa, nahugasan, okay na ako dyan. Kahit anong style pa ng hiwa ang gawin mo, okay lang, okay? Kasi pag naluto naman yan, syempre, medyo anuhin mo din naman yung paghiwa. Mamaya yung isang buong sibuyas nilagay mo, di ba? I mean, yung, di ba, may iba kasi yung parang medyo maarte sa paghihiwa. Yung parang dapat square, square, yung ganun. O kaya pinong, pino talaga, mga ganun. So ako, hindi po ako ganun. So yan. Kung pwede nga lang, hindi ko siya balatan, hindi ko siya babalatan. And mas masarap kasi yun, di ba? Yung hindi binabalatan. <laughs> So, damihan natin yung luya. Yan. Sorry ha, hindi ako masyadong maselan, okay? As long na kompleto rekado, di ba? Ay, sarap. So, yan o, di ba? Sayang eh. Ano na natin yan. So, then, next, ang sili. Damihan natin. Kumusta, mga kalabs? Sino yung may gusto ng ganitong ulam? Pwede ko nga lang lagay ito ng bowl, lalagay ko eh. Ganyan. <laughs> Excited na ako. Paano kaya? Kakainin ko na ba ito ngayon? Oh. So, nasa akin na lang to. Kakainin ko siya ngayon o bukas na. At least, di ba? At least. Siguro tama yung dalawa. Baka hindi ko makain. Ang mahalaga, maraming talong. So, dito ko sana siya lulutuin. But, better kung dun sa medyo malapad na kaldero. Ayan, dito ko siya lulutuin. So, actually, sa Pinas, pag ako nagaganyan, hugasan ko yung isda. And diretso ko nalagay dito sa kawali. Hugasan natin yung pampano. Kala mo ang taba ko dyan, no? Sorry po, marami tayong damit ngayon na suot. Kasi nga, winter. Hindi pwedeng wala kang damit na makapal-kapal. Yan, di kakayanin. So, yeah. Actually, na, may dalawa pa akong jacket na suot. Tinanggal ko lang.
At sa isda naman po, malinis ako kasi ayoko ng malangsa. Okay. Kaya, siguro dito ako sa mga ganito, kung magsisilan-silanan, kunyari. <laughs> Selan-selan. Yeah. Kasi isda na yan eh. Iba na yung amoy niyan pag ano eh. Yeah. So ito, i-make sure ko na ito ay pang-apat na araw ko makakain. <laughs> 4 na araw talaga. Oo, kasi budget yan, di ba? 4 na araw ko siyang kakainin. Diba? Sana ano, pag umabot. Pag ako tinakam-takam pa dito, baka isang araw ko lang itong kainin. <laughs> Ayan. Pakita ko po pag nahugasan ko. Hugasan ko muna. Para naman eh, pakita ko paano ko siya i-decorate sa aking kawali. Naku, mapaparami kain ko nito. <laughs> And may kukook ako ng rice. Tomorrow na. Gusto ko lang siya gawin ngayon para tomorrow. Hindi na siya abala. Kasi bukas, ang dami kong gagawin. Dahil Saturday na tomorrow, I have a lot of things to do. So ngayon, ngayong araw na to, siguro yung magagawa ko lang is mag-tidy-tidy up ng mga bagay na, alam niyo po, minsan sa buhay natin, kailangan mo i-tidy up yung mga bagay na hindi mo na kailangan. Okay? Inaalis na yan. Lalo na kung alam mo hindi ka mag-grow sa bagay na yun. Huwag mo masyadong damdamin. Kasi, lalo na kung alam mong hindi ka naman mag-grow sa bagay na yun. Don't mind it. Okay. Mind mo lang yung alam mo na magiging okay ka. Ayan. Diba? Dahil nga, matusawa ang tubig dito. So, sayang no, dapat inanin ko to. Pero mahal eh. <laughs> So, yan. Mahal kasi. So, ito na mga kalabs. Ang aking pampano! Sigurado, kahit yung talong lang. Tignan nyo naman kung ilang piraso yan. Dalawa po siya. $60, okay? Alam ko, maraming makakamiss nito. It's pampano. <laughs> Nang inggit. Oh, magluluto ako. First time kong gagawin to. <laughs> Sa totoo lang po, pag ako nagluto ng isda, naglalagay ako sa ilalim ng ano, yung mga dekorasyon. Yan. Kailangan may dekorasyon. Tapos, yan, yung bawang. Yan. Lahat yan halos dyan sa ilalim. Kasi para yung lasa niya, diba? Yung lasa niya, manuot.
Mula baba hanggang taas. <laughs> Parang di nadurog ah. Yan. Then, I let you see. Yan. Kita nyo po ba? Yan. Tapos ibabaw ko dyan yung isda. Yan. Yan. Ako, alam na this. Yung talong wala pa pala. Wait lang. Wait lang sa talong ha. Kalmado ka lang. O, sili. Lagyan din natin sa gilid. Diba? Naman tayo, medyo matapang sa sili, di ba? <laughs> Tapang-tapangan. Kailangan ganun, tapang-tapangan. Hindi ah. Kailangan matapang, ay hindi lang tapang-tapangan. Hindi kunyari kumakain ka sili, tapos sa huli hindi ka pala nakain, di ba? Huwag ganun, huwag ganyanan. Oh, pwede na yan lagyan ng asin. Makita nyo naman kung gaano kaganda ang dekorasyon ko. <laughs> Mamaya nyo i-check. O sige, tignan nyo ulit kung nung nilagay ko na yung isda. O, di ba? It's beautiful. Inside out. Yan, tapos, mapdi. So, yung talong naman, sinadya kong maliliit lang. Okay na sa akin yung maliit. Satisfied na ako dyan. As long na mahaba yan. <laughs> Joke. Masyado kayo. Satisfied ka na, kahit ganyan kaliliit lang yan. Diba? As long na masarap yan. Oh, kung ano-ano inisip nyo ah. Diba? May talong kasing malalaki. Tapos parang ano na siya, wala na siyang lasa. Mas maganda naman yung ganito. Tama lang ba? Tamtaman lang. Ang laki. Yan. So, syempre, hugasan na natin. Anong favorite yung ulam? Actually, katulad ngayon. Ito talaga, kung kaya kong gawin, gagawin ko kasi. Favorite ko tong talong. Ah, talong. <laughs> Favorite ko ulam talong. Diba? Pero ayokong magprito nito. Kasi na, parang feeling ko ano, pag niluto ko yung talong ng ano, yung nalagay ko na lahat ha, para mabilisan na. Tapos pakukuluan ko. Pag niluto ko kasi siya ng prito, okay, oo, masarap ang prito, okay. Pero, iba pa rin yung ano, yung na parang nilaga mo na siya. Pag prito kasi, dami niyang oil na nakukuha, di ba? Sayang naman yung oil. Mahal pa naman ang oil sa Pilipinas. Malamang pag ako umuwi ng Pilipinas, alam niyo yung magandang ulam, laga. Tubig lang, tubig, asin, tubig, asin. <laughs> Basta may patis, okay na yon. Diba? Tubig, asin, kalamansi, pwede na yan, nilagang gulay, ay.
Kasi pag mamantika lagi, lalo't wala na tayo sa edad ng kabataan natin. Hindi naman na yan maitatanggi sa ganda ko. <laughs> Di ba? Yan. Pupunuin ko siya. Ah, diba? Pinuno. Sayang eh. Hindi ubusin na natin yan. Pag kumulo naman na yan, okay na yan. Alam nyo kaya hindi ako ganong nagaganito kasi baka sabihin niya, ang dumi naman ng tadtara niya. Ano naman. Hinugasan ko naman niya. Kaya lang eh, di ba may iba kasi medyo maselan sa pagluluto. Kailangan malinis yung ano. Malinis naman po siya. Nakita niyo yung hinugasan ko. Kaya lang hindi ako ganun ka-perfect maglinis po. Ay, kunyari, nahulog na dyan. Hugasan mo na naman. Okay na yan. Ano ka ba? Mamamatay na yung bacteria dyan. Kaya kung may gusto mag-asawa sa akin, hindi ako ganun kaselan, okay? As long nakita kong hinugasan mo, hindi naman yung galing pa dun sa plastic. Tapos yung plastic may buhangin, tapos hiwain mo na. No, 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 no. Siyempre, better pa rin na ano, diba? Yan, tapos ibabawan ng sibuyas. Excited na ako. Excited na ako mga kalabs. Ano kaya ang itsura nito, no? First time ko ulit magluto ng ganito, sa totoo lang. Yan, diba? Ano lang yung buhay. Then, suka. Diba? Pakuluan muna natin siya sa suka. Tapos, pagkulo niya sa suka, lagyan natin ng konting tubig, asin. May asin na siya actually. So, yan. Kailangan nyo pong i-shake para hindi, <laughs> joke. Marunong ka pa. So, damihan natin yung suka para masarap. Tapos, lagyan natin ng powder. Chicken broth for the taste. Yan. Sa akin lang yan po ah. Hindi ko sinabing gayahin niyo ako. Okay? So, ito na siya. Kati ng kilay ko. Ito na po siya. Yan. Diba? Pag tinignan mo, parang puros talong lang. So, open. Sesame. Ah! Ayan, nahulog siya tuloy kasi kayo eh. <laughs> Sisini mo. So, ayan na po. Sorry yung suka ko pang medyo pang mahirap lang. Yan. Pwede na yan. Talo-talo na yan. Suka din yan. Ano ba kayo? Oo, wala nang ano-ano. Entro-entro. Basta suka yan. At ang aking gata. Mamaya, antay lang kayo. So, while I'm doing this, wala na akong budget. <laughs> Isang budgetan lang, $60. Magluto na lang ako ng rice. Diba? Kailangan ko patagalin yan. Actually, linggo bukas. Ah, Sabado pala.
Sabado, Sabado, pati na rin Linggo. So, anong istorya nyo mga kalabs? Tungkol sa inyong ano? Hindi po kayo maselan magluto. Maghanap ako ng aasawahin kung hindi ganun kaselan. May good news ako sa inyo mga kalabs. Pero mas maganda yon pagka dating ng 25 po. Sa 25 po, abangan nyo anong pasabog ang mangyayari. Yan, so, lagyan din na po natin ng, wala man to sa Pilipinas. No? Meron, I mean, pero hindi tayo naglalagay nito. Pero sayang kasi to libre. Libre na tong ano eh, spring onion. Lalagay na natin dyan. Makakain din naman natin. Ganun ako kasela, no? Di ba hinugasan ko, pero kahit mahulog siya dyan, talo-talo na yan. At least nahugasan ko. Ganun lang, ganun lang kadali. Kasi may nagsasabi sa akin, mag-vlog ka, mag-vlog ka, eh, ano mo yung pagluluto mo. Naku, baka po pagalitan nyo ko pag nakita nyo paano magluto. <laughs> Ganun ako kaano, mamaya sabihin niyo, huwag na lang. Baka pagalitan nyo pa ako. And, put natin yung siling iba. Feeling ko naman maanghang na yon. Yan. Okay. Tapos, magluto ako ng lunch ko. Punta po ako nag-lunch. And I want you to know. La, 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 la. Love you mga kalabs. Anong istorya ng buhay nyo? Anong istorya ng buhay nyo hindi nyo makakalimutan? Joke lang. So yun na, abangan nyo po mga kalabs. Thank you po ulit sa pagsuporta. Sobra pong salamat. Sana magtiwala kayo. Lagi ko pong sinasabi, okay, kahit ano pang mangyari. Huwag po tayo mang-apak ng tao.
Sabi ko nga, kung malinis ka, then okay. Very good, very good. Diba? You don't need to prove yourself. Lagi po yan sinasabi sa kahit sinong kausap ko. You don't need to prove yourself as long as you know already na maayos ka, malinis ka, wala kang inapakan, then you don't need to prove. Okay? Pero, yun nga, pag nawala yung tiwala kasi, pag nawala yung tiwala mo dun sa tao or dun sa bagay na nangyari, it's not easy na pwede mong ibalik ngayon, okay? Hindi po yung ganun kadali. Kasi, kumbaga sa ano, tiwala na yung nawala eh. At hindi yung ganun kadaling ibalik. Okay po, sa mga kalabs, kung magtatiwala kayo, i-make sure nyo na yung pagtitiwala nyo is hindi masisira ng iba, okay? Yung tiwala na ibinibigay ng tao o yung tiwala na ibinibigay nyo sa tao, hindi masisira. Yun yung pinaka-importante na lalagyan ko yun ng mantika sa buhay natin. Pero make sure nyo din, yung tiwala nyo is ibabalik din nila ng gano'n. Hindi kasi lahat ano eh. Hindi pwedeng sabihin mo, <clears throat> babalik mo ngayon yung tiwala. Kumbaga, babalik mo yung tiwala, pero hindi mo pa rin sila mapipersa na ganun nga yung ibabalik nilang tiwala sa'yo, di ba? Kung ano yung binalik mo, parang ganun. Kung ano yung tinapon mo, hindi nyo ibabalik nila. And I think hindi ganun kadali yun. So, bumili na ako ng bread for my days, ng mga ilang days na wala sila dito. Yung almusalina ko. Mabait naman ako. Joke. <laughs> Ganun. So, may ulam na ba ako? Ang dami kong pagkain dito. May tofu pa ako. Tofu, tofu, tofu. So, yung salad ni Mama, I think pwede ko na rin siyang kainin. Mamayang gabi ko kakainin ito. So, yung mga kalabs, sana kahit simple lang to, simple, mamaya i-short video ko na lang siya pag naluto na siya. So, mga kalabs, yun po, happy Friday today. And I hope you enjoy your day and I hope na sa simple kong ganitong pagluluto at kwento, simpleng kwentuhan lang. I hope nag-enjoy kayo, diba? Thank you mga kalabs. See you soon. See you later. <laughs> See you later. See you yeah, in the next day na mag-vlog ako at ila-live ko po ang mangyayari. And abangan niyo po yung 25. May pa-games po tayo. Taayusin namin yan maybe tonight. Ayusin namin kung paano kami magpapa-games. Okay po? At yeah, pamaskong handog namin na simple lang. Sana mag-enjoy kayo mga kalab. Naamoy ko na.
Pero magsasaing ako tomorrow. This is my food for how many days? No. Kasi may pagkain pa naman ako. <laughs> Pipigilan ko muna yung sarili ko. So, yun, mga kalabs. See you soon. See you later. I love you, mga kalabs. Jesus loves you. And give love on Christmas Day. Okay? I love you guys. Mwah.